Nandito na si Tropa!
Last topic na tayo for Module one, mga ka-ApoRTS. Bida sa video ito, ang mga paraan ng pagbabahagi sa SciCom.
Science communication. <laughs>
Ang pakikipagkwentuhan at pakikipag-usap sa iba ay mga uri ng interpersonal communication.
Ang interpersonal communication ay ang pagpapalitan ng impormasyon, ideya at damdamin sa pagitan ng dalawa o higit pang tao. Maaari itong verbal o non-verbal communication.
Ito ay interaction ng mga tao sa isa't isa tulad ng pakikipag-usap sa mga lokal sa sablayan.
Mare, anong chismis?
Sabi nga nila, ang mga Pilipino ay may angking katangian sa pakikipag-usap sa tao. Kaya naman, mayroon tayong mga sariling paraang pangkomunikasyon na maaari nang gamitin sa SciCom. Meron ding mga katutubong pamamaraang pangkomunikasyon at maaaring pamilyar na kayo rito, mga ka-ApoRTS. Ang unang katutubong pamamaraan ay umpukan. Ang umpukan ay informal na harapang pag-uusap na hindi planado, walang tiyak na direksyon, at ngunit maaaring pumunta rin naman sa seryosong paksa.
Isa pang katutubong pamamaraan ay ang talakayan.
Ang talakayan ay ang pagsasalitan ng mga ideya sa pagitan ng dalawa o higit pang tao. Pwede itong formal o informal at pwedeng harapan o gamit ang anumang uri ng media. Sa iyong palagay, ano kaya ang magandang gamitin na katutubong pamamaraang pangkomunikasyon sa pagbabahagi tungkol sa Apo Reef? Handa na ba kayo malaman ang tungkol sa science popularization?